Yung mga apples is ano yan, late talaga sila magbulaklak sa mga September pa. Mag-open na yan September to October. I-update ko din kayo sa mga blossom ng aming mga apples. Good morning guys. Update tayo sa ating plum. Mayroon na sila mga bulaklak. At dito ako magtapon din ako ng mga sticks at saka ipakita ko sa inyo yung mga bulaklak. Pero hindi lahat nagbulaklak guys. Hindi sila sabay-sabay. At mayroon ng yung iba, mayroon din ng mga buds. Pero yung mga peach namin, wala pa talagang wala pang bulaklak. Ito pa oh, yung pa ang buds nila dito guys. At mayroon din akong mga sticks dito na hindi ko pa natapon. Hindi ko na natapos. So, ngayon, ang gagawin ko dito, magtapon ako ng mga sticks ko dito guys. So, sabi ko kay husband na pwede ba hindi ko muna itapon yung mga kuan, doon muna ako sa garden magdadamo muna ako sa aking mga garden kasi marami mga damo at saka palapit na ba ang spring. So doon muna ako sa garden magtrabaho, then tapos mayroon akong mga buto na itanim. So yung mga stick, pwede naman yan, maghintay naman yan. So okay naman. So umokay naman siya. So ngayon dito ako ako dito guys, so magtapon ako ng mga sticks. So kahapon nagpile din ako. Then ready na ito guys. So madali lang ito guys, mag ano lang ito, mga hindi siguro ito abot ng isang oras. So ito na yung mga kuan ko guys, oh. Mga kuan, mga plums, mga puno ng plums. So hindi sila sabay-sabay lahat na nag-open ng mga buds. So mayroong early, mayroon ding late. Ayan. So ito yan guys, oh. Tingnan nyo, napakaganda talaga ito na puno kasi lahat is, yung puno nila is ano talaga, cover with lots of blossoms guys. So wala pang dahon, bulaklak pa muna ang nag-shoot. So ito isang puno dito, oh, nag ano pa lang, kaumpisa pa lang nag-open, kalabanan dito hindi pa nag-open yung mga buds. At doon sa unahan dito, oh. Ito peach ito guys, wala pang bulak, wala pa silang mga bulaklak guys. Ka ano lang oh, nagbuds lang. At saka dito oh, punong-puno ito na ano guys, na bulaklak. Oh.
Ayan. So, mga plums pa ang nagbulaklak, guys. Mayroon din mga puno dito, mga ano, mga peach, hindi pa. Late sila. Ito, mariposa ito na plums. Ayan. Oh. Mayroon na mga bees. Ayan, may mga bees talaga, guys. Parang spring na ata. Hindi pa September, so late, it's about mid of August. Towards sa 4 weeks of August na. Pang ano na tayo? It's August 21st na. So, ayan, oh. Ang ganda ng mga bulaklak, guys, no? Ayan. No, punong-puno talaga, maputi. Puti yung mga lahat ng ano, yung puno. Ayan. So, ayun guys, ang ating update ngayon sa ating mga prutas ng mga plum. So, ayan, nakikita niyo yan yung mga bulaklak nila, no, puting-puti. Punong-puno talaga ang mga bulaklak. Yung mga puno, punong-puno talaga, no, mga blossom nila. So, minsan guys, lahat talaga dito namumuti talaga. At saka dito mayroong mga, yung mayroong 1, 2, 3, tatlong puno ng apples, wala pa nagbulaklak. So, yung mga apples is, ano yan, late talaga sila magbulaklak sa mga September pa. So, mag-open na yan September to October. I-update ko din kayo sa mga ano, mga blossom ng aming mga apples. Hindi pa kami nag-umpisa nag-pruning. Ang inuuna dito, tapos na si Misters. Then ang pangalawa, doon siya nag-pruning doon sa mga hazelnut namin. Then ako naman dito nagtapon dito ng mga stick at saka nag-garden din ako doon. Nagtatanim ako ng mga rhubarb at saka nagtanim ako ng mga seedling na mga broccoli. So, ayan. Thank you for watching. Bye-bye.